Iba talaga pag may power tools, di ba mga kanoypi? Ang bilis lang ng trabaho. Buti na lang nakabili ako ng ganito, circular saw. Gamit na gamit ko to eh. Di na ako mahirapan na maglagari ng mano-mano. Ito, patakbuhin mo lang, ayos na, di ba? What's up mga kanoypi? Kumusta? Ako ayos lang din. At for today's video mga kanoypi, ililipat na natin yung bahay ni Milo dyan sa parkingan ng mga motor. Maingay kasi paggabi. Nahiya na ako sa mga katrabaho ko dyan sa tabi ng bahay niya ngayon. May kwarto doon na dalawa. Eh, maingay. Hindi naman ganong naririnig sa loob, pero syempre nakakahiya din sa mga katrabaho, di ba? At ngayong araw na to, ililipat na natin mga kanoypi. So nandito si Milo, nakawala na siya eh. Milo, ay ka na sa vlog, ay ka na sa vlog ah. <laughs> So nandito na siya mga kanoypi, ito na. Tingin ka sa vlog ah. Sa video oh, ang camera oh. Oh. <laughs> Bakit? Hindi ka pa kumain? Pinapakain kita kanina doon ah. Yan, pasok muna tayo sa company. Nakalock yung pintuan. Bali, ito. Nandito yung pang-open niya mga kanoypi, fingerprint. Ayan, bukas na siya. Oh. Tara na sa uh, loob. Kukuha ko ng plywood. Lalagay ko sa may paleta kasi yung magiging flooring niya ng dun sa paleta mga kanoypi. Ayun, tatalon. Tatakbo-takbo si Milo doon sa silong ng sasakyan. <laughs> Sa bagay, wala namang wala namang chikwa ngayon eh. Walang mga Taiwanese. Wala yung nangunguha ng pusa dyan. Yun mga kanoypi, nandito na yung plywood na tatlo. Yan. Nakakuha na tayo. Ito yung gagawin kong flooring ng paleta. Yung paglalagyan ko kay Juan, yung bahay ni Milo. <laughs> Nahulog pa. Ang init.
Ayan. Ito yung gagamitin nating paleta na kwan na patungan paglalagyan natin ng bahay ni Milo. Tapos dito sa baba niya, lalagyan natin ng plywood yung kinuha ko nga. Para wala siyang butas-butas dito sa baba. Mas magandang tignan eh. Dito ko ilalagay mga kanoypi. Ayusin ko yan, tatanggalin ko yung bike dyan. Bale, bike ni Kuya Noli yan eh. Na hindi naman na ginagamit. Kinalawang na dyan. Yan natin i-set up yung bahay ni Milo. So umpisan ko ng pagtanggal niya ng bike na yan. Para maayos, di ba? Nandito na yung gagamitin nating power tools mga kanoypi. Itong circular saw na Makita brand at yung plies, martilyo, nandyan na lahat mga kanoypi. Ang kulang ko na lang na hindi nabili na power tools dito sa Taiwan, yung drill, tapos yung grinder mga kanoypi. Sana nga mabili ko pa yan bago ako makauwi ng Pilipinas. Kaso mag-iipon <laughs> muna tayo. Kahit yun na lang yung mabibili ko bago ako makauwi, yung power drill, tapos yung power grinder, yan. Mas maganda siguro yung grinder na gagamitin natin, yung cordless na. Para ayos, di ba? Katulad nito, cordless na rin to mga kanoypi. Yung Makita brand natin niya yan. Kaso yung battery ko, hindi siya makita mga kanoypi, ibang brand yan eh. Ayan. Leon yung tatak nito eh. Yung brand na yan. Pero maganda. Pwede siyang gamitin sa Pilipinas kasi auto bolt na yung charger niya. two twenty, one ten. Pwedeng gamitin yan mga kanoypi. Yung kasing Makita brand na charger niya, one ten lang. Kaya iba na lang yung binili ko. Saka mas mahal yung Makita brand na battery saka charger. Ito, dalawang battery na, tapos isang charger. Magkano lang to? Wala pa atang limang libo mga kanoypi. four plus, ganun. Nakalimutan ko na yung presyo niya. Medyo matagal na kasi yung pinagbili ko dito sa Taoyuan. Siguro pag bibili na lang tayo ulit, pupunta na naman tayo doon sa Taoyuan. Diba mga kanoypi?
Hopefully na makabili pa ako ng drill tapos yung grinder. Yun na lang, pwede na. Saka yung compressor na gagamitin ko, bale sa Pilipinas na lang ako bibili ng compressor. Mas mura. Saka dito kasi one ten na naman yun mga kanoypi pag bibili ako ng compressor dito sa Taiwan. Kaya doon na lang. At sinearch ko rin yung presyo niya, yung presyo ng compressor doon. Hindi nagkakalayo yung presyo dito sa Taiwan. Kaya doon na lang sa Pilipinas. So umpisa na na. Sukatin ko lang yung plywood, tapos tatabasin na natin ng circular saw, di ba?
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight.
Tatanggalin ko na lang yung bahay ni Milo doon sa kusina para malipat ko na dito sa labas. Ayos na to. Bali, ipapako rin natin yung bahay na yon dito para natin dito para madala ko na doon sa parkingan ng mga motor. Bali, ganyan yung itsura niya mga kanoypi. At lalagyan na lang natin ng kahoy dito sa baba. Ganyan magiging itsura niya para hindi nila maitaas yung kulungan ni Milo. Kahit dito lang, magkabilaan lang o kaya tatlo sa dulo pa. Ganyan.
Pakuha na lang natin ng ganyan para hindi na gumalaw tong kulungan niya. Secured na. Tapos sa susunod, bibilang ko na lang ng mas maganda-gandang screen. Yung medyo maganda mga kanoypi para ano, safety safety si Milo. Tanggalin ko pala tong dalawang pako na yan nandito. So umpisa na natin mga kanoypi. So nandito si Milo mga kanoypi. Pakainin natin ng ganito. Yan. Bestro cat. Gutom na yan mga kanoypi. Pakainin ko na lang, lalagay ko na lang lahat to para mabusog. Yan mga kanoypi, kumakain na siya. Gutom na yan eh. Siguro
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes
yung nagawa nating lagay ng tong pundan to. Ganyan. Ganyan siya. Para hindi mahulog yung punda niya. Ganyan. So bali, mamaya ilalaba ko muna to. Ayusin ko muna tong para matapos na. Ayan na. Konti na lang mga kanoypi. Ayan. Ayos na siya. Bali dito yan sa loob natin nilalagay. Diyan ko ilalagay sa loob. Para maganda-ganda yung higaan ni Milo.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I
Ganyan yung itsura niya ngayon mga kanoypi. Bali yung punda niya, lalaban ko muna mamaya. Ayan, tapos na siyang mailipat yung bahay dito sa parkingan ng mga motor at naayos ko na rin yung higaan niya. So hindi na nila mabubuksan yan mga kanoypi. Ayan, maganda na siya mga kanoypi, di ba? So nandito si Milo. Milo! Lo! Pasok ka doon sa loob, pasok! Psst! Ay! Pasok ka sa loob. <laughs> Binabantay niya yung bahay niya, di ba mga kanoypi? Bali ito, itong paleta na yan, lalagay ko doon sa gilid, uusong ko na lang mga kanoypi para maganda-ganda. Mas safe, mas safety doon sa gilid, di ba? Ayan, pupunta na siya oh. Pasok ko nga doon, Lo. Lo.
Ayos ko muna mga kanoypi para maligpit ko na rin yung ibang kalat dito. Makalat pa. Yan o, yung mga plywood. Bali, ibabalik ko doon sa loob yan. Ah, yung plywood pala na isa, bali tatabasan ko. Lalagay ko dito sa taas. Para dito ko ilalagay yung mga gamit niya. Na gamit niya doon sa loob. Yung mga pagkain niya dyan. Dito ko ilalagay sa taas. Yan. Pwede na, pwede na. Matabas ko na mga kanoypi. Pwede na yan. Yun. Lilinisan ko na lang dito para yung mga gamit ni Milo, ilalagay ko na dyan. Makalat pa dito, marami pang kahoy na itatapon ko dun sa company. Tapos maglilinis, ayos na, di ba? Successful na naman yung D I Y ni Kanoypi. Paglilipat ng bahay ni Milo. Yung mansion niya. <laughs> Iba talaga pag may power tools, di ba mga Kanoypi? Ang bilis lang ng trabaho. Buti na lang nakabili ako ng ganito. Circular saw. Gamit na gamit ko to eh. Di na ako mahirapan na maglagari ng mano-mano. Ito, patakbuhin mo lang, ayos na, di ba? So hopefully na makabili ako ng grinder tapos yung drill. Yun na lang yung kailangan ko mga Kanoypi. May nail gun naman na ako. Yung compressor, doon na ako sa Pilipinas bibili talaga. Pag-uwi. Sana nga makaipon pa ako ng pambili ng drill tapos yung grinder. Ang ginagawa ni Milo, nag-iikot-ikot lang. So ayan, magliligpit na ako ng mga gamit. So hindi ko pa na- na-charge to. Ilang beses ko nang ginamit. three bar pa mga Kanoypi. So ang tagal no. Ilang beses ko nang ginamit to. Nakikita nyo naman yung paggamit ko nito. At sa mga susunod siguro na mga araw, mag D I Y ako ng upuan para doon sa kusina. Siguro sa company na lang gagamitin mga Kanoypi, doon ko na lang gagawin. Kasi dito walang compressor. Para magamit ko naman yung nail gun ko, di ba? So ang daming nag-views nung pagbili ko ng nail gun na yon. Pumalo din. Kahit papaano, di ba mga Kanoypi? Sana lahat ng mga videos ko ganun yung mga views niya. Natapos din yung paglilipat ng mansyon ni Milo. Bali, napaliguan ko na rin siya mga Kanoypi at lalaba ko na rin yung yung punda niya dyan sa higaan niya. At Maliligo lang ako. Saka tayo magsha-shoutout sa inyong lahat ng mga solid supporters. Salamat kasi sinamahan nyo na naman ako na naglipat ng bahay ni Milo at maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi sa akin mga kanoypi, na hindi kayo nagsasawa na manood ng aking mga video. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo para makasama kayo sa lahat ng gala ko dito sa bansang Taiwan. Kita-kita na lang tayo mamaya mga kanoypi. Andito na naman tayo sa last portion nitong video vlog na to mga kanoypi, at magsha-shoutout na naman tayo sa inyong lahat ng mga solid supporters ko, mga solid kanoypi. Umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Ate Linda Valdez Vizcaino at Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Ate Maria Maningding at Kuya Romualdo Maningding ng California, U S A. Shoutout na rin kay Jason Martin. Shoutout na rin kay Ate Karen Villanueva. Shoutout na rin tayo kay Joel Tembol. Shoutout na rin kay Ate Imat Nanas. Shoutout na rin tayo kay Josephine Lim. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kimpoy Barrientos from Cabanatuan City. Shoutout na rin kay Ate Milet Epres at Kuya Salde Epres. At punta rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, mag-promote ng kanilang mga channel. Unang-una yan. Ito, panoorin nyo muna mga kanoypi at pakisuportahan. Pasok!
Hello mga solid Kanoypi dyan. Kumusta po kayo? Ako po pala si uh, Leonard at nakatira dito sa bansang maraming kangaroo, sa bansang Australia. At uh, humingi po ako ng suporta ulit sa inyong mga solid Kanoypi. Uh, pagsuporta na lang po ang aking channel, Dadami Vlogs. At maraming salamat, uh, lalo na kay uh, Kanoypi at binigyan mo ko ng uh, pagkakataon para i-promote ang aking channel sa iyong uh, channel. Maraming maraming salamat po at maraming salamat Kanoypi. Mga solid Kanoypi dyan, pakisuporta na lang po ulit Dadami Vlogs at marami pong salamat. Stay safe and God bless po. Salamat po.
Ayan, napanood nyo naman yung video niya mga kanoypi. Please pakisuportahan si Sir Dadami Vlogs from Melbourne, Australia. At shoutout na rin tayo mga kanoypi sa ibang vlogger din. Shoutout kay Purdy Andrea. Shoutout kay Isip T V. Shoutout kay Buhay France Vlog. At shoutout na rin kay Rich Kabayans Vlog.
from France. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Just Lani Vlog from Canada rin. Pakisuportahan din mga kanoypi. Shoutout na rin tayo kay nineteen ninety-five T V. Shoutout na rin kay Boss Jobs. At shoutout na rin kay Mister Chip Kabayans. At shoutout ko na rin yung kaibigan ko dito sa bansang Taiwan, yung solid na tropa. Tropang solid, di ba mga kanoypi? Unang-una yan, shoutout kay Yo Vlogs. Ano, kumusta na bro? Kailan tayo magkikita ulit? At shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin kay J P Kalagay Vlogs. At dito na naman natatapos yung video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa lahat ng mga videos ko dito sa bansang Taiwan. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Shishini sa inyong lahat. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyong lahat. At huwag niyong kalimutang i-like tong video na to. Share nyo na rin sa mga kaibigan nyo at share nyo na rin na mag-subscribe sa YouTube channel kong NOYPI Vlog, di ba? Para dumami pa tayong mga solid kanoypi. So kita-kits na naman tayo sa next vlog mga kanoypi. At sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment kayo sa baba para ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo, mga channel nyo, di ba? Kita-kita na lang tayo next vlog ulit. At I love you all mga kanoypi. Stay safe. Peace out.